Ang doktor ng bayan na laging nagbibigay ng health tips sa pamamagitan ng kanyang YouTube channel at Facebook account na si Dr. Willie T. Ong ay lumalaban sa karamdaman niya ngayon. Para sa lahat ng patient sa Pilipinas, gagaling tayo ng sabay. Ito ang teaser ng vlog ni Doc Willie. Sa kanyang YouTube channel ngayong araw ay idinitalye niyang 4 na araw na siyang nakakonfine sa ospital. Nauna rito ay na-admit siya sa ibang ospital sa Maynila na inabot ng 5 araw bago nalipat sa kasalukuyang ospital sa ibang bansa at kung saan siya ngayon. At dahil okay ang pakiramdam niya kaya naisip niyang mag-update sa sitwasyon niya ngayon. Base sa detalye ng kwento ni Doc Willie sa panahon ng election 2022 ay okay naman siya pero may mga nararamdaman daw siyang parang may madilim at mabigat sa katawan niya at kahit ganito ay tuloy-tuloy pa rin ang medical mission charity works niya sa iba't ibang lugar. Napansin ko April 2023, medyo hirap na akong mag-medical mission. Pag mainit ayaw ko na, hindi ko na kaya pag mainit. May hingal, pagod at paglunok ko parang ayaw na o hirap na. Ang sakit na ito ni Doc Willie ay nakuha raw niya sa sobrang pag-iisip. Kaya kayo, huwag kayong magbabasa ng comment sa Facebook sa mga bashers dahil hindi naman tunay ang mga sinasabi. Sobra kong mahal ang mga Pilipino. Sobra kong mahal ang mahihirap tapos sasabihin nila ginagamit ko. Sambit pa ni Doc Willie.